Habang naghihintay ako guys ng ano, ng titigil yung mga sasakyan at walang sasakyan kasi magpunta ako dun sa kabila kay pauwi na ako. So, ayan, video muna. O, mamaya, titigil na yung sasakyan, aalis na ako. Ay, titigil. Hindi pala titigil. So, yung konting sasakyan na lang. So, wala nang sasakyan guys. Ayan. So, ayan, wala nang sasakyan. So, mag-ano na ako. So, ayan, pauwi na ako guys. Pauwi na ako guys kasi nakita ko na yung nagpared. Ayan. Ayan ang mga building. So, papunta dito. Ayan yung mga ano, yung mga basketball dyan, basketball court. Ayun, Pilipino lahat yung nasa loob niyan ng ring sa basketball court. Pilipino yan lahat. So, see you. Dito kami nakatira guys. Ayan. Puno yan. Puno ng di ko alam kung anong puno yan.